Dalawang araw, dalawang gabi na siya hindi umuwi.
Dito mga kabady, isa-isa ko silang pinapadede at salamat sa Diyos ay nadede naman sila. At nung pinadede ni nanay sa bibiron mga kabady ay eto mga kabady.
So yun mga kabady, nag-turtle kami ngayon mga kabady. So habang nagpapahinga ako ay hanapin ko si Mingming. Baka andito lang siya. Kawawa naman yung mga anak niya. Lalong lalo na si Mingming mga kabady. Kasi ano, dalawang araw, dalawang gabi na siya hindi umuwi. Yung mga anak niya. Pag naiiyak yung mga anak ni Mingming ay ano, wala si Mingming. Hindi ko alam kung napano na si Mingming mga kabady. Nakakalungkot lang kasi hindi na umuwi dito. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Kung nasa ibang bahay kubo ba, kung naligaw ba siya. Hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Sana walang may nangyari sa kanya. Kung naligaw man siya, okay lang sana kung naligaw siya. Naligaw ng bahay kubo, wag lang siyang mapano, wag lang siyang makain ng malalaking ahas dito. Kasi kawawa naman yung Mingming ko. Grabe. Hindi ko alam kung saan siya hanapin. Yun, nakakalungkot lang kasi dalawang araw ko siyang hindi nakikita. Namimiss ko na si Mingming mga kabady.
Ngayon ay nagta-turtle kami ngayon. Bali, pangalawang turtle na ito. So, yun. Kakatapos ko lang mag-operate ng turtle. Bali, si stepfather ko naman yung pumalit sa akin. So, magpapahinga lang ako saglit. Tapos ako na naman yung ano, mag-operate mamaya. Bali, salitan kami. Grabe. Nalulungkot talaga ako kasi hindi pa umuwi si Mingming. Dalawang araw na. Grabe. Sana umuwi na siya kasi nag-aantay yung mga anak niya dito. Grabe, nalulungkot talaga ako.
At yun mga buddy, salitan kami ng aking stepfather sa pag-operate ng bao. Habang ako'y nagpapahinga ay pinapadede ko yung mga anak ni Mingming. At ayan si Toy Toy, nakikisali rin, gustong tikman ang gatas. Ano Toy, masarap ba yung gatas Toy? At dito mga buddy, isa-isa ko silang pinapadede at salamat sa Diyos ay nadede naman sila.
Dito mga buddy ay kakain na kami ng aming tanghalian. Ito yung ulam namin, paksiw na tamban, tapos kadupdop na sinabawan, tapos meron ding kinilaw na tamban. Si nanay ko pala yung nag-aasikaso sa amin, siya yung tagaluto namin habang kami ay nagka-turtle. Pangalawang araw na rin na wala si Mingming mga kabady. Pangalawang araw na rin na walang may nangungulit na Mingming pag ako'y kumakain. Maliban sa manok at pato at mga alaga kong aso. Ito na pala yung itsura pagkatapos naming unang turtle mga kabady. At ngayon ay pangalawang turtle na kami dito mga kabady. At ito na pala yung itsura ng pangalawang turtle mga kabady. Malinis na at marami ng putik pero hindi pa yan pwedeng taniman mga kabady. At dito mga kabady, malapit naming matapos sa area namin. Bukas ay sa area naman ng aking tito. Tatlong pilapil na lang at matatapos na kami. Dito mga kabady ay malapit na kaming matapos at ayan si Toy Toy na napakakulit. Gusto rin ata mag-operate ng turtle. Dahil hindi pa nauwi si Mingming, mga alaga kong aso muna ang kasama ko sa pagtatrabaho sa bukid. Kahit paano, nababawasan ang lungkot ko dahil andyan sila. At dito mga kabady, pinasok ko muna sila sa kulungan ng mga manok. Baka kasi masagasaan ng turtle. At dito mga kabady, sinubukan ni nanay na padidein sa baby ron. At dito mga kabady ay nadede na sila. Kahapon ayaw talaga nila dumede dito. At nung pinadede ni nanay sa bibiron mga kabady ay eto mga kabady, nadede na sila at magpapasalamat ako kasi nadede na sila sa bibiron. Hindi na ako mahirapan sa pagpapadede sa kanila. At mabuti na lang ay napadede ni nanay sa bibiron. At medyo malakas na rin sila dumede mga kabady. At dito mga kabady, isa-isa silang pinapadede ni nanay.
So yun mga buddy, kakatapos ko lang magpalit sa stepfather ko. Bali siya na naman, si nanay na nagpadede ng mga ano, ng mga anak ni Mingming. Kasi ayun, medyo busy ako. Magpapakain pa ako ng mga alaga kong manok tsaka mga pato. Grabe. Naalala ko pa rin si Mingming. Sana okay lang siya. Hindi ko talaga alam kung ano nangyari kay Mingming, mga buddy. Kasi ano, hindi na nauwi eh. Hindi ko lubos maisip na ano, hindi na nauwi si Mingming. Pag kumakain kami, wala siya. Pag natutulog, wala rin siya. Pag ano, pag nagtatrabaho ako dito sa bukid, andun siya lagi. Pag nagtatrabaho ako dito sa aking bahay kubo, andun siya palagi sa tabi ko. Tapos ngayon, wala na siya. Nakakalungkot talaga.